At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Okay, moving on. Ngayon, banlawan natin at linisin yung mga mais. Siguraduhin lang natin matanggal yung mga buhok-buhok dyan sa ating mga mais. Ayan yung mga mais na ating nalinisan. Ngayon, isalang na natin sa ating kalang yung mga mais. Ayan, ilagay na natin yung ating apog or tinatawag naming api sa Kapampangan. Yan, takpan lang natin mga ka-chefy. Pagkaraan ng ilang minuto, medyo malambot na yung ating mga mais. Ibuhos na natin sa ating strainer, banlawan natin at patuluan sa tubig para matanggal yung apog. Banlawan natin mabuti hanggang sa matanggal yung balat ng mga mais. Siguraduhin natin matanggal lahat ng mga balat para maging maputi siya bago natin siya lutuin ulit. Pagkaraan ng ilang minuto, luto na yung ating binatog or tinatawag naming kulti sa Kapampangan. Kanyaman na po! Ngayon, tikman na natin yung ating kulti or binatog. Ayan, mas preferred kong ilagay sa bao ng niyog. Kayo ba, anong mas gusto nyong pampalasa? Asukal or asin? Tapos, meron tayong freshly grated coconut.
Okay, lagyan natin ng niyog. Yan, depende na lang sa inyo mga ka-chef kung anong gusto nyo. Ito yung ating asukal. Ito yung asin. Yan, depende na lang sa inyo kung anong gusto nyo. Para sa akin, gusto ko yung asukal. Yan, konti lang. Mm. Kain na tayo, mga tana po. Mekeni, mekeni, manyaman, manyaman, mga tana po. Kanyaman. Yan, thank you for watching.